Kain, guys. Anong ginagawa mo dyan?
Driver yan sa bus paglaki.
Ano nagla-live oh?
Inano ko nga yan, eh, Minayde. Ang dami nag ano.
<coughs> Comment.
Picturean ko.
Ayan TV gina. Malinaw kagabi.
Wala. Ganun pa rin.
Linaw naman dun sa ano. Baba ah.
Ewan ko bakit. Sa tina kasi yan, maiksi ang tina niya.
Ayos yan ang TV Plus mamaya.
Yan, pag-asa.
Kulang siya sa code eh.
Bibili si Papa ng kod. Wala. Ikunik dyan sa
Ay, hindi niya dala yung speaker kagapon.
Sa iba siya eh.
Sa iba sila.
Ay, sa kusina siya to, no? Swerte nga, nakapunta siya doon. At least, ang kita daw, dadalhin niya. O, sige.
Anong ginagawa mo dyan?
Sabi ko, huwag na.
Hi. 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 Boss.
Dinala mo dito, pabaluan mo ng Panggana.
Hi. Hi. Ilan na ba? Ayan. Boss. Hi. Kumain sila, guys.
Magbili ka ng mic, Bong.
Huh?
Bili ka ng mic.
Mic na.
Ay, idikit mo dito. Para magsasalita ka.
Sa Lazada. Sa Shopee. Tapos, GoPro. Kung sino mag-sponsor dyan GoPro, padala lang nyo.
Ay,
Para maayos yung vlog.
May nag-ano sa akin kagabi, Bong, vlogger.
Saan?
Gi-friend niya ako. Oo, gi-friend niya ako, vlogger. Ay, kung saan to yata, di mo.
Kung sino mag-sponsor ba? GoPro. Yung pang waterproof. Pwede sa tubig. Yun ang maganda, no?
Mahal kasi yun, nasa mga 25,000 yun.
Ano ba yung kinain ng babae kagabi? Hindi ba sinabi niya, oh, ito lang kakainin namin kasi walang ganito, ganyan.
Yun pala sabi ni Maymay na may nang baysa daw pumunta ng barangay rito.
Oh. Sayang, hindi ka nag-vlog. Kasi yung kala ni Lem, ninakaw.
Yung Lin.
Yung upuan niya sa paglalaba, ninakaw, binasag pa.
Sinong Lin?
Yun yung sa taas.
Ay, yung payat?
Hindi na payat ngayon.
Sino nagnakaw?
Yun nga nangupahan nila dodo.
Pero nahuli.
Kuha nila, kayo, alam mo nilang kanila, kumot ni ano nakasampay, kinuha. Kung ano-ano nang ginawa.
Buang na no. Grabe naman siya no. Masing awa. Sakit sa ulo yan yung ganyan.
Ayun ang i-vlog mo. Anong ginagawa mo dong?
Nagano ka? Ang dami mong laruan. Wala naman mga gulong iba. Yan, bumbiro mo. Wala nang gulong oh. Wawa naman.
Nabangga na raw yan.
Mag-hi ka rito. Kasi makapanood yan. Oh. Sponsor niya ng laruan.
Ay ka na. Sabi mo, wala na akong laruan sila.
Oh, sira.
Inampon lang ko ni mamo. Pinamimigay lang ko ng nanay ko.
<laughs> Kasi may kapatid na daw siya.
Ayan. Mahilig ko sa laruan. Puro naman sira.
To, ya, to,
Sira.
to, kaya atin to, kaya,
Sira.
Oh,
Oh, hi ka, hi. Hi. Yun.
Hi ka na.
Aya,
Sira. Wala ka pambili?
Ha?
Wala kang pambili. Pambili si mamo.
Ay? Yes, good, good.
Hindi ka talaga mabilihan ni mama mo. Hindi ka mabilihan. Wala na pambili.
Good morning. Magandang umaga, mga kabay.
Kape-kape.
Hindi nga umuwi.
Kaya umuwi.
Ay, ano siya, understand siya. Pinakita naman niya sa akin kung sino mga kasama niya. Ito yung mga kaibigan.
Good morning, guys. Araw, aga.
Pero nung nag-aral siya doon, no, ang dami niyang kaibigan.
Ha? Panibagong araw, panibagong vlog adventure. Puto, surong buong kati man. Buti di na umulan kahapon, no? Ay, grabe.
May bayaran tayong bigas. May bigas tayong ano, binabayaran.
Malamig ngayon. Malamig.
Bayad na, bayad na naman. Utang bayad doon.
Kape-kape ba?
Maganda rin utang bayad.
Morning sa inyo, Dol. Mga kabay. Morning sa inyo, mga bay. Yeah. Maganda yung takbo ng panahon.
Ligas yung ano. Shout out sa inyo.
Di lagi nagbaon ng gaga. Tamad puta eh. Nagising tanghali na. Baon.
Morning, morning, morning.
Akin. Kita mo yung bata di nagbablog. Daming tumulong.
Ha?
Yung batang nagbablog, panoorin niyo.
Oo.
Ang daming tumulong.
Sumikat siya kasi vlog siya.
Kasi ang binablog niya, ito sa kasipagan ng bata, tulong ng magulang.
Kailan yan?
Sabi ko nga, mag-vlog si Chris, i-vlog niya yung nanay niya. Maraming tutulong yan.
Hindi kasi niya alam mag-vlog. Paano?
Ay magpunta sanang mag-vlogger sa kanila para turuan sila. Ay, sos! Sige lang. Yan.
Morning guys, morning.
Ay, tutulong sa nanay niya.
Yan.
Alam niya gawin. Maganda-ganda. Mag-video-video siya, tapos i-upload-upload niya. Ay, tang.
Daming halaman, oh. May halaman. Morning sa'yo guys, morning. Ah.